Mahinarya kay Ranchero. Punta tayo sa serving. Buyonero kay Wiper. Cuerna. Bastonero. Yun no? Saan punta galing?
Wow!
Dito? Diyan? Doon. Okay. Bago yan, bago ako mag-umpisa dito kung ano ba yung pag-uusapan natin, gusto ko munang batiin po kayo ng isang magandang araw, maaliwalas at wala ng pag-ulan na araw. Pwede na tayong magpabanjing-banjing at gumala-gala. Maaliwalas! Walang basa! Ano ba ang pag-uusapan natin mga kakosa? Paulit-ulit na lang, no? Siyempre, alam nga namang pag-usapan ko yung buhay ng kapitbahay namin. Siyempre, ang pag-uusapan natin, yung hindi nyo pa alam, yung mga tawag sa mga inmate sa bilibid. Diba?
Wow!
Bihira lang nakakaalam yan. Kaya ito na siguro yung panahon para malaman nyo ang tinatawag na toka o kanyang gawain sa loob ng bilibid. Ano bang tawag sa mga inmate na ganon? Ano? Gusto niyon? O, edi sige. Ipapakilala ko sila sa iyo. Alamin natin ang mga tawag sa kanila sa loob ng bilibid.
Wow!
Yung mga toka na ginagawa nila sa loob ng bilibid. Yung ibinabansag sa kanila sa loob ng bilibid. Malimit, hindi alam ng mga tao sa laya yan. Pero eto na. Ipapaalam ko na sa inyo. Ganyan kayong kalakas sa akin eh. Oh, subscribe muna kayo. Tapos dun sa kabila, may page ako doon. Facebook page. Dito, sa YouTube, subscribe. Ayos na yun. Gawin nyo na. Pindot-pindot lang yun, oh. Ay na. Napindot nyo na ba? Ay, di ko napindot nyo na. Eh di umpisa na natin to. Umpisa natin kay Mahinaria.
Oh my God.
Magsitulog na lahat. At maaga pa tayo magigising bukas. Ako ang magsisilbing tanod ninyo sa lalim ng gabi. Mahinaria.
Wow!
Tagapagbantay ng mga natutulog yan. Ng mga inmate na natutulog. Siya yung nagbabantay upang maiwasan ang mga anomalya sa dilim ng gabi.
Oh no!
Gets? Siya ang magsisilbing yung tanod sa mahimbing yung pagkakatulog. Sige na, Kosa. Humilik ka lang. Basta huwag kang uungol at maririnig yan ni Mahinaria.
Kasabay na pagbabantay sa mga inmate na natutulog, binabantayan rin niya yung mga nagtatanga-tangahan dyan, yung mga nalulungkot daw na ang gustong gawin ay tapusin na ang kanilang paghihirap.
Oh my God.
Alam niyo na kung anong ibig ko sabihin. Yung gusto ng magganon, alam niyo na yon, hindi makakalusot kay Mahinarya yan. <laughs> Bantay na bantay din niya yan. Pero minsan, sa ibang city jail, may nangyayaring hindi inaasahan.
Oh my God.
Yung tipong isang inmate, hindi na nagising. At merong natagpuan na isang bangkay na sa buyon.
Oh my God.
Literal. Sa ganong eksena, literal din na mapaparusahan ang mahinarya. Mapaparusahan ng mga nanunungkulan dahil ibig sabihin, hindi mo nagawa ng maganda at maayos ang trabaho mo sa gabing yon. Kaya nangyari yung mga bagay na hindi nyo inaasahan. Yan si Mahinarya. Yan ang kanyang toka. Ang magbantay ng mga natutulog at yung balak matulog na ng mahimbing. <laughs> Dito naman tayo kay Ranchero.
Wow!
Oh, ayusin niyo yung pila. Lahat mabibigyan. Ayusin niyo lang. Sapat na itong pagkain na naihanda ko para sa inyong lahat. Ranchero. Si Ranchero naman ay antoka sa pag-asikaso ng makakain ng mga inmate.
Wow!
Siya yon, si Ranchero. Siya ang tagatakal ng kaning may amag-amag, tapos ang ulam ay 2 pirasong sitaw na may isang baldeng sabaw. Okay na yun. Lamang tiyan din yun. Si Ranchero ang tumatakal dyan. Para sumarap, budburan ng magic sarap para may lasa-lasa. Malimit, yung mga inmate, tinotropa si Ranchero. Bakit?
Wow!
Kasi para may responde silang sabaw at kanin. <laughs> Ang galing. Ang galing ng mindset ng mga kakosa natin. Trabaho niya ang siguraduhin makakain ang lahat ng inmate. Walang maiiwang gutom. Lahat yan, busog. Kuha mo. Okay, mga kosa. Punta tayo sa serving.
Wow!
Ganito yan. Mayor, ihanda na ba ang kubyertos at plato upang makapagrancho ka na?
Take note mga kosa ha. Si Serving, medyo buenas-buenas yung datingan niyan. Alam mo bakit? Kasi si Mayor, ang matitirang pagkain ni Mayor ay pwedeng mapunta kay Serving. Gets? Kasi literal, si Mayor ay hindi na pumipila sa rancho. May sariling pagkain na yan. Mamantika ang pagkain yan. Kaya si Serving, <laughs> ganadong-ganado yan. Lahat ng matitira ni Mayor, posibleng mapunta sa kanya. At matik naman yon. Kay Serving talaga yon.
Wow!
At minsan, si Serving ay tagakalampag din ng lamig sa katawan ni Mayor. Alam niyo na, tagamasahe ni Mayor. Isa rin sa trabaho niya yan sa pagiging serving niya kay Mayor. Parang medyo pinagpala si Serving doon sa bilibid dahil doon sa katungkulan niya. Pero ingat din sa mga serving. Ayusin mo ang pagsaserve mo kay Mayor. Baka may dumapong maliit na ipis dyan.
Oh my God.
Matik! Dadapa ka na, tanggal ka pa sa posisyon mo, at kinabukasan, <laughs> pila ka na sa rancho.
Oh no!
Hindi na mantika yon. Bausa-bausa na lang, kosa. So, alam nyo na kung ano yung serving. O, doon na tayo sa susunod. Buyonero. Buyonero. Maligo na ang lahat. Umebak at maglaba na din kayo. At maglilinis ako ng buyon pagkatapos ninyo. At walang mag-aaksaya ng tubig. Kung hindi, alam nyo na, dapa malala. Si Buyon, ang toka niya o trabaho niya dun sa bilibid ay tagapagbantay ng palikuran o yung tinatawag na buyon sa loob ng bilibid.
Wow!
Siya ang nakatoka sa buyon at dapat mapanatili niyang malinis yon at hindi dugyot.
Oh my God.
Palaging ready sa kung sino man ang gagamit, kailangan malinis yon. Kailangan nandun na at puno na yung tubig na gagamitin ng gagamit ng palikuran o buyon. Kapag naabutan, ha? Once na maabutan ng nanunungkulan na yung buyon ay dugyot, matik boy, may parusa dyan.
Oh no!
As usual, dadapa ka dyan. Kaya bilang buyonero, kailangan malinis na malinis yan anumang oras, kosa. Kasi hindi mo alam, baka si Mayor na ang susunod na gumamit ng buyon at maabutan dugyot yan.
Oh my God.
<laughs> Ako po, kamot ulo ka boy. <laughs> Dapa talaga.
Gets nyo na kung ano yung buyonero, tagapaglinis at tagapag-ayos ng buyon o palikuran. At kung minsan, ito'y kanya ring tulugan.
Oh no!
Dito naman tayo kay step yan, kay wiper.
Wow!
Mananatiling tuyo ang lahat ng dadaanan nyo. Hindi ko hahayaang madulas ang bawat inmate dito. Ang galing ni Wiper! Yang mga wiper na yan, ang trabaho niyan ay tagapaglampaso o tagapunas ng sahig sa bawat brigada o selda. Kailangan tuyo yan. Hindi pwedeng may baha-baha dyan. Dapat binabantayan nila yan. Yan yung trabaho nila. At kung minsan ha, mga dancer yan. Sabay-sabay yan nagwa-wipe. Left, right, left, right. Real talk. Napupunasan nila yung sahig. Sabay-sabay sila. Choreo yan. Ha? Marami kasi yung wiper na yan, na tinatawag na wiper. Tagapaglinis at tagapagtuyo ng mga basang sahig sa loob ng bilibid. Sinisigurado nila yung mga wiper na yan na malinis at tuyo ang dadaanan ng bawat inmate sa loob ng bilibid. Wiper!
Wow!
Dito tayo sa pinaka mahirap na tawag sa isang inmate.
Oh no!
Kwerna. Upo ka lang.
Oh no!
Hindi ka pwedeng tumayo. Lalakad ka? Ano ka? Nasa mall? Umupo ka lang dyan at wala kang karapatang mamasyal sa bilibid. Yung mga tinatawag na kwerna, literal hindi naman toka yon o trabaho yon. Binansagan silang kwerna dahil wala silang tatak.
Oh no!
Gope ang tawag sa kanila.
Oh my God.
Nakaupo lang sila sa isang sulok, tatayo lang sila kapag inutusan sila ng mga nanunungkulan. O gagamit sila ng buyon. O kung binibuenas-buenas, baka makakatayo sila dahil may dalaw sila. Pero bilang isang kwerna, kung trip mo talagang mag-iikot-ikot sa mga brigada at pasilyo ng bilibid, ihanda mo ring umikot-ikot yung pantakal sa puwet mo.
Oh no!
Hindi pwede yon, kosa. Inuulit ko sa'yo, gope ka pa lang doon.
Oh my God.
Kapag sinabing upo, uupo ka. Kapag pinatatayo ka, doon ka pa lang pwedeng tumayo. Yan yung mga tinatawag na kwerna sa loob ng bilibid. <laughs> Walang boses, walang kapangyarihan.
Oh no!
Hindi rin katungkulan yon. Yung pinakamababang level ng isang inmate yan doon, kwerna.
Pumunta naman tayo sa isang pangmalupitang katungkulan dyan. Bastonero. Laging nakakunot ang noo niyan. Padapay na yan. Isunod nyo sa akin yan. Masyado nang makulit yan.
Oh no!
Si Bastonero naman ang gumaganap sa pagtakal sa mga nagkakamali o nagkakaroon ng kasalanang inmate. Taga ganun, no? Persado yun, boy. Ganun yun. Galing sa taas yun, pababa. Isa din siya sa tagapagpatupad ng batas sa bilibid. Kaya pag pinalo ka ni Bastonero, yayanig talaga yung wet packs mo. Si Bastonero ang naatasan para mangwasak ng wet packs mo, kosa. Siya yun, si Basto. At ang kalupitan ni Basto ay mararamdaman naman ng mga inmate na makukulit. Yung mga hindi marunong sumunod sa rules and regulation o patakaran sa loob ng bilibid. Diyan mo masasampol kung ganong kalakas pumalo si Basto. Depende sa hatol ni Mayog o ni Basto kung ilan ang ibibigay sa iyong ayuda. Ha?
Wow!
Kung kalahating kaban o isang kaban ba yan. Pero yung ayuda na yan, yan ang pinakamasakit na ayuda.
Oh no!
Isang kaban yan, makulit eh. Yan yung bastonero. Ha? Tagapagpatupad ng batas, tagapagpalo sa weta mo. O ano kosa? May napili ka na bang posisyon ayon doon sa binanggit ko? So kung meron ka nang napili, ano pa hinihintay mo? Magpasa ka na ng resume kay Warden. Para dito na tayo. Sokpa ka na. Yan yung mga karaniwang tawag sa mga inmate sa bilibid. Mga katungkulan o bansag nila sa loob ng bilibid. Si Mahinarya, si Bastonero, si Serving, si Wiper, si Cuerna, at Bastonero. Kailangan nilang gampanan ang kani-kanilang mga tungkulin ayon sa mga toka at pag-uutos sa kanila.
Oh my God.
Marami pang ibang tawag sa loob ng bilibid, pero napakahaba na nitong oras na to. <laughs> Ang haba na. Next time na yung iba, pinapakita ko lang sa inyo yung mga literal at palaging naririnig sa laya. Yung mga unang isiniwalat kong mga toka nila at bansag sa kanila. Yang mga yan. So ano? Ha? Gusto nyo yan?
Gusto nyo maging ganun yung buhay ninyo. Yung mga katungkulan na yon ay nangyayari lamang sa loob ng bilibid. Wala sa laya niyan. Pero kung gusto nyo talaga ng katungkulan ng isa sa mga nabanggit ko, eh madali lang yan. Pakabalagbag ka, kosa.
Oh no!
Ipakita mo kung sino ka. Magpakawalang ya ka ng todo-todo. At posibilidad, alam mo na, baka sakali, doon sa anim na nabanggit kong katungkulan, isa ka doon. Ha? Na-excite ka na ba? Sige na, lumabas ka na ng bahay nyo. <laughs> Mambraso ka na dyan. Mang-abuso ka na dyan. Para madali kang makapunta dito. Ha? At baka sakali, sa una, matik, kwerna ka pa lang. Ha? Kwerna. Masakit yon. Yung ka muna. Tsaka na yung ibang katungkulan. Ha? Sige na. Ayaw mo lang ding makinig sa akin? Sige na. Magpakawalang ya ka. Baka small time ka lang. Laki-laki mo. Big time, big time mo na. Ganon din yun eh. Sige na. Gusto nyo yan eh. Ha? Gusto nyo yan. Gusto nyo yung katungkulan dito? Sige na. Palag-palag na. Mangwalang ya na kayo at mang-abuso sa laya. Yan lang ang susi para makarating ng mas mabilis sa bilibid.
Oh no!
Pero kung ayaw mo naman talaga ng mga posisyon na aking nabanggit, ay isa lang din naman ang susi nun. Maging maayos at mabuting tao ka sa laya na walang piniperwisyo at inaargabyado.
Wow!
Ha? Hindi mo na dadanasin ang paghihirap sa bilibid. O hindi na matotoka sa'yo yung mga katungkulan na yon. Wala sa laya nun. Mabuting tao ka, kaya hindi mo na madadanasan ang buhay bilibid. Kung kaya paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!